Sa edad na 43, dalawa na ang anak ni Leo, isang 17 taong gulang at ang isa na may bagong silang. Bagamat dadalawa lang ang anak nito, aminado siyang hirap na rin sila ng kanyang misis sa pagbabudget.
Medyo mahirap din po.
Bakit po?
Kasi walang, konti lang hanap buhay. Kulang na sa pagkain.
Para hindi na sila mahirapan sa pagbabudget, gumagamit ang kanyang misis ng injectable birth control na parte ng kanilang family planning.
Tama na yung dalawa, ma'am. Hirap na yung marami. Tama na yung dalawa.
Gayunpaman, kung siya raw ang tatanungin, hindi na niya kailangan pang magpa-vasectomy. Ito'y kahit mayroon na ring non-scalpel vasectomy.
Ayaw ko po, ma'am.
Bakit naman ayaw?
Kahit na hindi naman na ako ganun, ma'am. Kasi matanda na rin ako, ma'am. 43 na ako, ma'am. Pinamis ko nang hindi na magkakaanak. Doon na, hanggang dalawa lang talaga, ma'am.
Sa Baguio City, isa ang non-scalpel vasectomy sa mas ipinakikilala pang uri ng family planning method. Ito ay isang permanenteng uri ng family planning method na isinasagawa sa mga kalalakihan. Pero hindi tulad noon, hindi na kinakailangan ng komplikadong operasyon.
Ang ginagawa sa no scalpel vasectomy, pinuputol natin yung vas deferens. Parang equivalent to sa tubal ligation pag sa kababaihan. Ito naman ginagawa sa kalalakihan.
Sa paglipas ng panahon, dumarami pang mga kalalakihan ang tumatangkilik nito simula nang ialok ito ng City Health Services Office noong 2010.
Actually, mas nadadagdagan pa, di ba?
Uy.
Kasi nawawala yung pag-aalala na anytime baka mabuntis si partner.
Ayun.
Di ba? Kaya magandang procedure ito, lalo kung wala ka naman ng balak na magkaroon pa ng mga supling.
Simula noong 2021 hanggang 2024, umabot na sa 150 na mga kalalakihan ang sumailalim dito.
Karamihan ng reason nila economic talaga. Yung mga
Economic reasons. Oo.
Nagpapabasectomy. At saka pangalawa, mahal na mahal nila yung asawa nila. Oo, Yun yung
Yun, di ba?
Ganun ba?
Oo, kasi ayaw nilang mag-undergo na nung asawa nila. Kasi nakikita nila nahihirapan yung asawa nilang umiinom ng pills, Araw-araw.
Yes, oo.
O kaya naman pag injectable, kada 3 buwan, tutusukan.
Opo, oo.
O kung mag-undergo man ng ligation, magpapa-admit pa sa hospital. Oo. Tsaka, yun nga, yung hirap nung asawa nila pag nanganganak. Kaya may mga iba talaga na sila na mismo yung nagvo-volunteer.
Bukod sa libre, 99% rin daw na mas epektibo ito bilang birth control.
Sa ngayon, umaasa ang City Health Services Office ng Baguio City na tataas pa ang bilang ng mga kalalakihang sasailalim sa non-scalpel vasectomy. Sa mga mayroong katanungan, maaaring makipag-ugnayan sa City Health Services Office at malapit na health center sa inyong lugar. Jose Robert Inventor, RNG News.